Tumawag daw itong si Xian Lim kay Kim Chiu.
Oh.
Alam mo sinabi, "Kim!
Oh.
Oh, pwede mo nang aminin ha, na meron na akong girlfriend."
Totoo kaya na inutusan umano ng Kapuso actor na si Xian Lim ang kanyang ex-girlfriend, ang Kapamilya actress na si Kim Chiu na i-announce ang relasyon nila ng producer na si Iris Lee, kasunod ng breakup announcement nina Xian at Kim, na link ang aktor kay Iris? Lumabas online ang mga larawan nilang magkasama. Nagkatrabaho sina Xian at Iris sa ilang proyekto. Kalaunan, mas maraming sweet photos nina Xian at Iris ang kumalat sa social media at nagbunga ito ng mga iba't ibang spekulasyon. Sa isang panayam kamakailan, sa wakas ay kinumpirma ni Xian Lim na nagde-date na sila ni Iris Lee. Gayunpaman, idiniin niya na walang third party sa breakup nila ni Kim Chiu. Tinugunan din niya ang mga chismis na ikinasal siya sa New York at matagal na raw siyang may ka-live-in. Sa pinakabagong episode ng Showbiz Update vlog ng talent manager vlogger na si Ogie Diaz, ibinahagi niya ang ibinunyag ng kanyang source tungkol sa Kapuso actor. Ayon kay Ogie na base naman sa kaibigan ni Kim Chiu, tumawag daw si Xian kay Kim at tila nag-utos o maaaring ang dating ay nagbigay na pahintulot na maaari na nitong sabihin sa madla na siya ay may bago ng girlfriend. Nangyari umano ito bago pa ang pag-amin ni Xian hinggil sa bagong relasyon. Sinabi raw ng source na gusto ni Xian na ipahayag ni Kim ang relasyon nila ni Iris. Tumawag daw itong si Xian Lim kay Kim Chiu, "Nakarating lang sa akin to, ha? Sabi niya, 'Kim, pwede mo nang aminin, ha, na mayroon na akong girlfriend,' pagbabahagi ni Ogie. Sinabi rin ng talent manager vlogger na ang Kapamilya actress ay naloka sa sinabi ng kanyang ex-boyfriend. Dahil dito, sinabi ni Ogie na iba't ibang opinyon ang lumabas hinggil sa nangyari. Kung totoo man yun, ang mga opinyon nila, ha? Talagang si Kim Chiu ang pinag-a-announce mo na may bago ka ng girlfriend, Xian Lim. Tapos mayroon pang okay ka lang? Parang iniinsulto mo si Kim Chiu, sabi ng talent manager vlogger. Binigyang diin din ni Ogie na nakarating lang sa kanya ang isyu na ito at may karapatan sina Kim at Xian na i-deny ang ibinunyag ng kanyang source. Samantala, marami naman ang nagpabatid ng pagkaawa kay Kim matapos ang pagbubunyag na ito ni Ogie. Kung totoo umano itong nangyari, tila masyado yatang kinawawa ang aktres. Kung totoo na ginawa yon ni Xian.
Gusto mo, interviewin ka na lang namin?
Hindi! Huwag ganon, di masakit.
Biniro naman ng kanyang It's Showtime co-hosts ang Kapamilya actress host na si Kim Chiu kasunod ng rebelasyon ng kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim. Inamin niya ito pagkatapos ng ilang pagkakataong namataan silang magkasama. Ginawa niya ang paglilinaw na nagsasabing, "Yes, I'm seeing Iris.
Just to clear everything, to clear all the speculations. We are seeing each other and we are very happy." Tungkol sa paghihiwalay nila ni Kim, ang kanyang kasintahan sa loob ng 12 taon, ibinunyag niya na mutual decision ang paghihiwalay. Sinabi niya na ito ay makikita sa kanilang mga pahayag at ipinaliwanag na ang dahilan ay tiyak na hindi dahil sa isang third party. Kasunod ng kumpirmasyon ng aktor hinggil sa mga chismis na namamalagi online, hindi naiwasan ni Kim ang panunukso kinabukasan. Ang panunukso ay nanggaling sa kanyang mga co-host sa It's Showtime. "We love all the Kims and we love you, Kimmy," sabi ni Ann Curtis na saka siya pinuntahan para yakapin siya. "Gusto mo bang mag-sample, Kim?" Sinundan ni Vhong Navarro habang tinanong siya ni Jhong Hilario. "Gusto mo interviewin ka na lang namin?" Natawa na lang si Kim sa mapaglarong sinabi at tumugon, "Hindi. Huwag ganon, hindi masakit."